Maraming hindi naniniwala na si King David ay totoong nilalang. Ayon sa Biblia, si King David ay isa sa tatlong hari na namuno sa Israel one thousand B C E. Noong bata pa ito, siya ang tumalo kay Goliath at noong tumanda ay naging hari. Pero walang patunay na ito ay totoong tao hanggang sa dumating ang nineteen ninety-three. Isang piraso ng estatwa kilala sa tawag na Tel Dan Stele ang nadiskubre ng mga archaeologist. Ginamit ito bilang scrap material para sa isa pang gusali ilang libong taon na ang nakakaraan. Ang maliit na artifact na ito ay mayroong nakaukit na sulat. Nakalagay dito, House of David. Kahit na wala ng ibang impormasyon bukod pa dito, ang maliit na statwa na ito ay patunay na si Haring David ay namuno isang libong taon bago ipinanganak si Kristo. Ayon sa Old Testament, si Moses ay hinati ang Red Sea para makatakas sa mga Israelites sa mga Ehipto. Ayon naman sa scientific research, ang ginawa ni Moses ay posibleng dahil lamang sa natural causes. Ayon kay Carl Drews na isang engineer, kung ang Red Sea ay ang Sea of Reeds, ibig sabihin maraming malalakas na hangin ang tumatama dito. Ang hangin ay umaabot ng sixty miles per hour at kayang paalisin ang tubig sa sobrang lakas nito. Dagdag pa ni Drew, posibleng nangyari ang pagtakas ng Israelites noong kasagsagan ng bagyo kung saan mas malakas pa ang hangin, dahilan para tuluyang mahati ang tubig. Hindi naman nakakasakit ang hangin. Matutulak lang nito ang tubig papalayo at sa kaso ni Noah, nahati sa gitna. Bago pa siya tawaging Hesu Kristo, si Kristo ay kilala bilang Jesus of Nazareth. Pero ayon naman sa mga ilang scholar, ang City of Nazareth ay hindi totoo noong Roman era. Ayon sa iba, imbento lang ito ng mga Kristiyano. Subalit nung dumating ang taong two thousand nine, ang Israel Antiquities Authority ay nakakita ng ebidensya na ang Nazareth ay totoong syudad noong first century. Sa kanilang paghuhukay, nakita ng mga eksperto ang maliliit na bahay, ebidensya na sila ay nagtatanim, mga sinaunang bato at mga kagamitan na posibleng isa ito sa mga bahay ni Kristo.
Noong ninth century B C E, si Queen Jezebel ay pinamunuan ng mga Israelites. Tinaguyod niya rin ang sarili nitong Diyos na si Baal. Ayon sa Old Testament, noong namatay ito, tinapon ito sa bintana at kinain ng mga aso. Noong nineteen sixty-four, isang seal ang natagpuan sa Israel na posibleng pagmamay-ari ni Jezebel. Ang seal ay mayroong lion's sphinx at mayroong ulo ng babae. Indikasyon na ito ay pagmamay-ari ng isang reyna. Mayroon din itong pangalan na Jezebel sa salitang Hebrew. Marami ring simbolo ang seal na ito, kasama na ang araw na may pakpak at dalawang kobra. Ito ang pruweba na si Jezebel ay isang makapangyarihang tagapamuno. Si Caiaphas ay isang Jewish high priest na inakusahan si Kristo ng kalapastanganan sa kanilang Diyos at pinadala ito sa mga Romano para sentensyahan. Noong nineteen ninety, isang dump truck ang aksidenteng nasira ang bubong ng isang nakatagong burial chamber sa Jerusalem. Isa sa mga box na ito ay may nakalagay, Joseph of the Caiaphas Family. Ito ang patunay na ang kwento ng New Testament at ang sinulat ni Flavius Josephus ay totoo. Ang box ay mayroong mga buto ng isang matandang lalaki na posibleng si Caiaphas mismo. Sa New Testament, inutos ni Herod na patayin lahat ng batang lalaki, edad dalawa, pababa, sa siyudad ng Bethlehem. Kaya niya inutos ito ay para mapatay si Kristo. Pero hindi siya nagtagumpay. Isang recent archaeological discovery ang nagbigay ng liwanag kay Herod the Great. Nitong two thousand seven, isang grupo mula sa Hebrew University ang nakakita sa libingan ni Herod. Nalaman nila dahil sa rectangular monumental building na mayroong libingan sa gitna ng malawak na lugar. Ang pagkakalathala ni Flavius Josephus na libingan ni Herod the Great ay umakma sa nakita ng grupo. Ayon sa Church of Saint Maxim, nasa kanila ang labi ni Mary Magdalene. Pinag-aralan ito ng mga eksperto at nireconstruct ang mukha nito. Ayon sa pag-aaral, ang labi ng babae ay namatay, edad limampu, at mula sa Mediterranean. Hindi man nila na-identify na ito nga ay si Mary Magdalene. Karamihan sa mga physical proof ay nagsasabing ang labi ay ang pinakamalapit na apostol na babae ni Kristo.
Noong tenth century B C E, si King Solomon ay inatasan lahat ng mamamayan nito na gumawa ng pader. Isang recent archaeological excavation sa siyudad ng Jerusalem ang nagpatunay sa pangyayaring ito. Ang pader ay may haba ng two hundred thirty feet at may taas na twenty feet. Ito ang ebidensya ng talata sa Biblia kung saan si Solomon ay nagpagawa ng isang pader para maging depensa sa Jerusalem nung ito ay namumuno pa. Ayon naman sa mga eksperto, ang pader ay mula pa noong tenth century at ito ang panahon, di umano, namuno si Solomon.